So yun guys, good morning. Dahil naka 100K points na tayo kay Poppo kagabi tatry natin siyang withdrawin. Papakita ko sa inyo na legit siya na nawi-withdraw. So yun, punta tayo kay Poppo. Sign in. Depende sa inyo kung saan kayo naka-sign in, kung Facebook, Google. Sa akin kasi sa Google ko sinign in yung akin. <coughs> So yun. Check natin. Yun, 115K points. Yan, 407, September 30. Ang date ngayon. Withdrawin natin siya. Yan. Withdraw now. Yan, depende kung saan nyo gustong withdrawin. Meron dyan Binance, ePay, bank account. Sa akin kasi Gcash. So, dahil Gcash tayo, Gcash natin i-withdrawin. Yan. Click natin yung withdraw now. Confirm. Yun, 00 balance na. Okay, wala na, 0 points na tayo. Na-withdraw na natin. Check natin sa message. Yun, may notification. Okay. Okay, antay na lang tayo na pumasok sa ating Gcash account. Actually guys, pang second time ko na tong mag-withdraw. So, pinakita ko lang sa inyo na legit talaga siya. So, yun, nakalagay dyan ay 575 yung ating mawi-withdraw. Okay. Siguro mga 2 to 5 minutes bago siya dumating. Hindi naman siya ganong katagalan. Hindi ko na lang ikakat to video para makita nyo na kung ilang minutes siya bago dumating. So siguro mag-withdraw tayo is mga 4:08. Ganun.
So, antay lang tayo ng dumating sa ating Gcash. Check natin sa Gcash. Minsan kasi na dumadating sa Gcash, wala pang message kay Poppo, pero nandun na siya sa Gcash natin. So, check natin. Yan, nakalimutan ko pa yung password ko. Wait lang. Yun. Ayun. 24.23 ang aking balance. So, ibig sabihin, wala pa siya. Okay, antay-antay lang tayo. Waiting, waiting lang. Next time, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-register kay Poppo. Kung gusto nyo lang naman. Kung gusto nyo lang siya matry. Wala naman kayong ilalabas kahit piso. Diba? Kaysa mag TikTok TikTok kayo, eh mag-Poppo na lang. Kikitain pa kahit papaano. Kung masipag ka, siguro mga 3 days to 4 days, maka-withdraw ka na. Sa akin kasi, 4 days ko to, 4 days ko siya inipon, ganun. Mas mabilis kasi pag babae. Akin kasi matagal. Sa babae kasi may mga task silang ginagawa para makakuha ng points. So, mas mabilis silang makaipon kumpara sa lalaki. So, yun. Sa susunod, malalaman niyo kung paano. Gagawa ko ng video. So, yun. Check natin. Wala pa rin. Wala pa rin notify si Poppo. 4:12 na. So, meron na siya. Meron na. Nakaano na tayo. 5 minutes. O 4 minutes. Okay. Waiting, waiting lang. Okay. So, yun. Antay muna. Antay. Antay lang tayo. <clears throat> May 5 minutes na. Nakaka 5 minutes na. So, check muna natin sa Gcash. Minsan kasi dumadating siya sa Gcash. Wala pang notify si Poppo. So, check muna natin ulit. So, yun. Wala pa rin. Sabi ko, 5 minutes lang. Mukhang abutin tayo ng 10 minutes ah. Explore, explore lang hanggang sa may mag-notify. So, yun. May one message na. Nag-notify na si Poppo. Check natin kung ito na yung ating winidraw. <clears throat> Kung dumating na siya. Excuse me. Yun, check natin. Yun, withdrawal notice. And yun. Issued na daw yung ating withdrawal. So, nandito na siya. Dumating na sa ating Gcash. Ayun. Payment received. Pero bago natin payment receive yan, check muna natin sa ating Gcash kung nandito na talaga. So, 575. Okay, punta tayo sa ating Gcash. Ayan. So, yun. 599.33. Dumating na siya. So, see? Legit siya na withdraw. Diba? Confirm natin na na-receive na talaga natin. Okay. So, yun guys. Naniniwala na siguro kayo na legit at na-withdraw siya sa Gcash. Thank you.